Pagdating po sa mainit ng panahon, dapat talaga mag-iingat tayo. Ito yung mga tips natin. Kahit buong taon naman sa Pilipinas mainit eh. So avoid peak hours. Pagdating ng alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, iwas na tayo. Sa mga may sakit, basta may araw, iwas na tayo. Kasi hindi po natin kakayanin yung araw. Tayo ang matatalo. Park your car sensibly. So kung may mga kotse, sasakyan, dapat na doon kayo sa ilalim ng puno. Ang temperatura sa ilalim ng puno mas mababa ng 1% kumpara dito sa labas. Kaya kung talagang bago kayo ma-heat stroke, mag-collapse, may namamatay sa heat stroke, tago kayo sa ilalim ng puno. Nakukuha ng puno yung init ng araw. Home remedies, tulad na sinabi ko sa inyo, tubig, buko, pakwan, inom lang ng inom, ha? Tapos iwas sa araw talaga, magtago tayo sa araw. Siyempre, magsuot ng bagay, mag-sombrero, magpayong, iwas talaga, suot lang ng mga mapuputi, cotton para hindi masyado mainitan. Okay? Keep yourself hydrated. Yan, malamig ang iinumin para makaiwas tayo sa heat stroke. Papakita ko sa inyo yung mga sintomas ng heat stroke. Ito po. Pag sobrang init ng panahon, okay, ang nahi-heat stroke, yung sobrang init, yung nasa mainit na lugar, nasa labas ng bahay. Pag mainit na po yung lugar, ang payo ko sa inyo, mabilis mapagod eh. Parang hindi ka makahinga, nahahapo. Kaya huwag na muna mag-exercise. Kung mag-exercise man, konting-konti lang. Gusto nyo mag-exercise, dapat may aircon. Kasi mainit na. Mag-exercise ka, iinit ka, doon may heat stroke. Huwag magsuot ng makakapal, maninipis lang. Hindi maganda uminom ng alak kasi yung alcohol, uminom po kayo ng alcohol, iihi lang kayo ng iihi. Pag lalo kayo umihi, lalo kayo madidehydrate, tubig. Pwedeng electric fan, pwedeng air conditioner. Yung mga matatanda at yung mga bata, mas tinatamaan sa heat stroke. At yung mga may sakit sa puso, may sakit sa baga. So, yan ay mga tips natin. At lastly, magbibigay ako ng first aid sa heat stroke. So, ano yung first aid natin? Ang first aid natin, kukuha ng basang tuwalya, ipupunas to sa muka, sa katawan. Dadalhin natin yung pasyente sa malamig na lugar. Ito, tingnan natin ha. Yan, pakita natin. So, dadalhin natin sa malamig na lugar yung pasyente. At ito, nilalagyan siya ng ice, oh, yelo, malamig na lugar. Kung gising yung pasyente, pwede papainumin natin ng malamig na tubig at bigyan ng sapat na hangin para mabawasan yung init sa katawan. Yan.